Sa isang malaking mall, libo-libong tao ang pumapasok araw-araw. Pero sa ilalim ng mga escalator, sa likod ng mga salamin at butik, may isang lihim na nananatiling buhay sa isipan ng mga Pilipino. Isang kwentong katatakutan na nagtatago sa pinakaabalang lugar sa bansa. Ito ang kwento ng Kambal na Ahas sa Robinsons. At ngayong gabi, bubuksan natin ang mga detalye. Totoo ba ang Kambal na Ahas? At bakit hanggang ngayon takot pa rin tayong umakyat sa escalator ng mall na ito? Manatili hanggang sa huli mga kakwentuhan dahil mas nakakakilabot ang katotohanan kaysa sa alamat. Nagsimula ang lahat noong kalagitnaan ng 1990s. Para sa maraming Pilipino, ang mall ay hindi lang basta tindahan. Ito ang simbolo ng progreso, ng pagpasok ng Pilipinas sa modernong panahon. Kasabay ng paghanga sa mga air-conditioned at modernong gusali ay ang malalim na takot at hinala sa mga taong may sobra-sobrang yaman na nagpapatakbo nito. Sa mata ng masa, ang ganoong klaseng yaman ay imposibleng maabot ng walang madilim na lihim. Dito na pumasok ang bulungan. Ang mall na ito daw ay hindi lang pag-aari ng isang negosyante, kundi isang magkapatid na kambal. At ang kambal daw nito ay isang lalaking nilalang na kalahating tao at kalahating ahas. Hindi lang simpleng ahas kundi isang man-snake creature na nagtataglay ng talino ng tao at lakas ng isang nilalang. Ayon sa matinding chismis, ang Kambal na Ahas ay nakatago sa isang secret lair na nasa ilalim ng mall, partikular daw sa bahagi na malapit sa mga fitting room ng isang sikat na butik.
Ang kanyang misyon, mangolekta ng mga dalaga. Ang mga biktima raw ay karaniwang magaganda at inosenteng kababaihan. Ang kambal na ahas ang naging personal na anomalya ng pamilyang may-ari ng mall. Ang lihim na pinagmumulan ng kanilang kasikatan at kayamanan. Isipin nyo, ang bawat pag-akyat sa escalator, ang bawat pagsubok ng damit sa fitting room ay maaaring ang huli mong hakbang patungo sa kanya. Dito nagsimula ang isa sa pinaka-nakakakilabot at nakakatakot na urban legend ng Pilipinas. Ayon sa alamat, ang kambal na ahas ay hindi basta nangingidnap. Siya ay nandaraya gamit ang teknolohiya at kasakiman. May dalawang patibong daw itong inilalatag sa loob ng mall. Ang una at ang pinakasikat ay ang salamin na may kapangyarihan sa fitting room. Ang fitting room ay sadyang idinisenyo para sa mga mag-isang dalaga na nagsusukat ng damit. Kapag pumasok daw ang biktima, bigla na lang lumiliwanag ang salamin at nagfa-flash ng pera, ginto at mamahaling alahas. Ang visual illusion na ito ay nagpapaakit at nagpapakalma sa mga biktima. Ngunit sa sandaling makuha na ang iyong atensyon, babagsak na ang sahig. Ito raw ay isang secret chute na direktang papunta sa kanyang lair sa ilalim ng gusali. Doon lulunukin na raw siya ng nilalang o kaya naman ay gagamitin para sa mga madidilim na ritual para sa negosyo. Ang pangalawang patibong ay may kaugnayan sa kwento tungkol sa escalator ng mall. Sinasabing ang mga biktima raw ay sinasadyang hulihin ng kambal na ahas habang sila ay umaakyat. Bigla na lang daw itong humihinto ng walang dahilan at ang mga biktima na natataranta ay mahuhulog at mapupunta sa isang lihim na lagusan. Ang hinala ay sadyang minamanipula raw ang makina ng escalator mula sa ilalim. Ang bawat paghinto, ang bawat kakaibang ingay ay pinaniniwalaang senyales ng paghuhuli.
Ang mga kwentong ito ay tila panaginip lang hanggang sa idinikit ang pangalan ng isang sikat na personalidad na lalong nagpatindi ng takot at nagdala ng katotohanan sa alamat. Ang pinakasikat na pangalan na idinikit sa alamat na ito ay ang aktres na si AliceDixson. Ang kanyang kwento ang siyang nagpabago sa UrbanLegend at nagdala nito sa national consciousness bilang isang nakakakilabot na katotohanan. Sa gitna ng matitinding bulungan, ang alamat ay nagkaroon ng muka. Noong panahong iyon, si Alice ay sikat na sikat, crush ng bayan at isang prime symbol ng ganda at kabataan. Nagkataon na may kwento siyang nawala at naabduct sa loob ng maikling panahon. Ang mga chismis at usap-usapan ay hindi na makontrol. Mula sa pagkawala niya, lumabas ang detalye. Siya raw ang huling biktima ng kambal na ahas. Ang kwento ay mas naging madilim at personal. Di umano ginahasa siya nito. Pero dahil sa kanyang kasikatan at impluwensya, siya ay pinalaya kapalit ng sobrang laking halaga ng pera at isang pagbabanta ng katahimikan. Sa sandaling idinikit ang pangalan ni Alice sa alamat, nagbago ang lahat. Ang isang simpleng UrbanLegend ay naging isang pambansang obsesyon. Ang pag-ugnay sa isang sikat na personalidad ang nagdala ng alamat sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Ang kwento ay parang apoy na mabilis kumalat, na naging dahilan para magtanong ang bawat Pilipino, kung magagawa ito sa isang sikat na artista, paano pa kaya sa isang ordinaryong dalaga? Ito ang nagpatibay sa kambal na ahas na myth bilang isang dominanteng bahagi ng ating pop culture horror. Paglipas ng maraming taon, mismong si AliceDixson ang nagbigay linaw. Sa isang panayam, pinabulaanan niya ang kwento. Iginiit niyang ang lahat ay gawa-gawa lamang at walang katotohanan.
So, this is the time. This is the time that I want to set things straight. I know a lot of you are going to be saying, ay, ano ba naman yan? Denial na naman. Because what I'm saying is that nothing really happened. Nothing really happened in the way that the urban legend or the myth dictates. Kunwari, hindi naman ako nahulog sa trapdoor. Hindi naman ako tumakbo sa corridor palabas ng, papuntang hotel. Hindi din naman ako nabayaran ng 850 million at hindi rin nangyari yung na-cut yung pagsasalita ko sa isang TV show when I was trying to explain myself. Those things are all not true.
Ngunit bakit sa kabila ng debunking na ito, nananatili itong sikat? Dahil ang kambal na ahas ay isang epekto ng takot sa pagbabago at kasakiman. Ang ahas ay naging metaphor para sa panganib at kasamaan na nakatago sa likod ng malaking yaman at kapangyarihan. Ito ay isang sociological tool para sa mga tao na i-express ang kanilang pagdududa at maaaring inggit sa mabilis na pag-unlad at sa mga taong mayayaman sa Pilipinas. Ang kwento ay nagsisilbing babala. Hindi lahat ng kumikinang sa mall ay ginto. Mayroong madilim na presyo ang mabilis na modernisasyon. Ito ang dahilan kung bakit kahit alam nating hindi ito maaaring maging totoo, nananatili pa rin ang ating mga kaba. Ang kwento ay hindi tungkol sa ahas, kundi tungkol sa takot natin sa mga lihim at sa mga kapangyarihan na hindi natin kayang hawakan. At yan mga kakwentuhan ang sikat na kwento ng Robinsons Mall noong dekada 90. Kayo naman ang magbahagi ng inyong mga opinyon. Nag-iingat ba kayo sa mga fitting room? At ano ang inyong personal na karanasan o kwento tungkol sa kambal na ahas? Ibahagi ang inyong mga teorya at opinyon sa comment section sa ibaba. Lalo na sa aking mga kamillennials, ibahagi natin sa mga Gen Z ang kwentong tumakot at nagpaisip sa atin noong tayo ay bata pa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos.